Alright, so <laughs> dito ako ngayon sa SM San Pablo, mga kabiyahe. Paskong Pasko na.
Sana all.
Ramdam na rito ang Pasko, mga kabiyahe. At sobrang daming tao. Oh, di ba? Dami ng tao rito. Grabe, oh. Ang dami. Halos kanina hindi ako maka ano, siguro isang oras na ako paikot-ikot para lang makakuha ng ano, ng paparadahan.
Pwede na!
At buti na lang, sakto, pagtigil ko nga ay, yun nga, nakakuha ng ano, biglang may umalis sa sasakyan. Kaya nakaparada tayo. At ngayon, <laughs> hanap naman tayo ng kakainan. At sobra, ang dami talaga tao, mga kabiyahe.
Oh my God! Wow!
Oh, halos puno-puno lahat ng kainan, mga kabiyahe. Ang oras natin ay 1:00 ng hapon. At yun nga, dahil dito nga tayo nagpunta sa SM San Pablo. Solo lang tayo, mga kabiyahe. Gawa ng si Mami C ay nasa Cabuyao. Pauwi pa lang siya. So, nagkaroon tayo ng biyahe dito sa San Pablo. Kaya dumaan muna tayo dito sa SM para mamasyal. Alright. So, oh, wala, puno, puno lahat, oh. Puno lahat. Paano kaya tayo nito? Oh. Grabe. Sorry. Yun lang. Yun lang talaga sigurong wala, sa Inasal, puno rin. Oh, dami rin, mga kabiyahe. Kung dito naman tayo sa ramen, kulang ang budget natin dyan. <laughs> Kulang ang budget natin dyan. Dito tayo. Puro mga estudyante pala mga nandito. Ang dami. Mga estudyante. May ano siguro sila, may field trip. Ay. Oh. Tignan nyo, papakita ko sa inyo, mga kabiyahe, kung gaano karaming tao ngayon dito sa San Pablo. SM San Pablo.
Parang mga langgam <laughs> mga kabiyahe. Kasi sinabayan nga ng ano, ng parang may mga nagpi-field trip na ano, kasi ang daming ano, yung mga jeep na may number. Tapos mga estudyante nga yung nandito, kaya malamang ay field trip nga yon mga kabiyahe. So wala naman tayo ibang mapupuntahan dito sa SM mga kabiyahe. Halos karamihan talaga estudyante. Oo. Baba na lang tayo. Tingnan natin sa baba kung tayo pwede kumain sa baba. Kung Pasko-Pasko na oh. Gano'n na siguro ako, magpo-potato corner na lang siguro ako. Hanap tayo ng potato corner kasi kung doon tayo makikipagsabayan tayo <laughs> sa mga estudyante, hindi tayo makakakain. Hanap tayo ng wala eh. Oh. Wala din. Puno rin dito mga kabiyahe. Oh. Puno din.
Ano, kahit saan ka pumunta na kainan, <laughs> walang ano, walang bakante. Lahat puno. Problema, walang Potato Corner. Saan tayo kukuha ng ano? Yun lang. Kasi sa McDo, pag sa McDo tayo, wala rin. Puno din. Puno din. Linis, puno nga eh. Oh. Wala eh. Wala, pipila tayo talaga tayo ng mahaba nito. Oo. Wala. Wala. Wala rin. Okay. Wala na. Ah. Lalo na Jollibee. Puno na. Ay. Wala talaga. No choice tayo mga kabiyahe. So, di ba tayo na ibang venue? Wala eh. Wala tayo ibang pwedeng kainan. Kundi, yun nga, bala ko nga sana, Potato Corner na lang. Kaya lang, wala rin. Wala akong makakita Potato Corner. Baka, okay. Right. Nagpaikot-ikot lang ako rito sa loob ng <laughs> SM. Wala, nagano lang ako naman mga kabiyahe kasi gawa nga ng dahil nga dito sa San Pablo yung biyahe ko ngayon ay habang naghihintay ako sa aking mga boss, nagano na lang muna ako dito sa SM San Pablo. Ayan, nag-ikot-ikot at nagbabaka sakali na <laughs> may makakainan. Kaya lang, wala talaga. Wala talagang makakainan eh. Puno, puno lahat eh. Eh kung pipila tayo doon, eh baka tumawag ang aking mga boss, ay nakapila pa ako kaya hindi ako pwedeng pumila. Alright. So yun. At maya-maya na lang ulit mga kabiyahe at mga kasoward. Ikot-ikot lang tayo. Right.